Virgo, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. 1 month reading. Kung hindi kayo ang tinutukoy guys, maaaring ibang Virgo ang tinutukoy sa reading na ito. Umpisa na po natin. Ganap po sa mga Virgo sa buwan ng November. Virgo, magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo sa buwan ng November at posible kayong magkahiwalay. Kung ayaw mo mawala ang taong ito sa iyo, ingatan mo yung paghawak mo sa kanya. Pwede makaaway mo, member ng pamilya mo, kamag-anak mo, o maaaring kaibigan mo. Pwede rin naman na makaaway mo ay asawa mo, girlfriend mo, boyfriend mo, o maaaring third party, o ex mo, Virgo. May blessing na paparating. Pwede makatanggap ka ng pagkain, gamit o pera. Ayan. May tao rin dito, Virgo, kung single ka, maaari makita mo na yung maaari mo maging boyfriend o maging girlfriend. Ayan. O maaaring maging asawa mo. Ano? Kasi may tao rito yung nagkakagusto sa inyo, nagkaka-interest. Pwede rin naman baka kung may ex ka, baka yan ay magbabalik. Ingat ka lang kasi may naiinggit sa'yo. May inggit sa inyo, Virgo, at maaaring ito yung humahadlang din sa inyo. Ayan. Ingat sa hadlang. Ano? O taong naiinggit sa inyo. Pito pala, ano? Kuha pa tayo ng gawin natin pito. Pwede rin naman ikaw yan. Baka ikaw yung nakakaramdam dito ng inggit kasi ayan, pero kung alam mo sa sarili mo na hindi ka ganyan, hindi ganyan ang ugali mo, hindi ka naiinggit, hindi ka inggitera, ayan, hindi ikaw yan, ingat ka. Kung hindi nga ikaw yan, ingat ka sa taong inggit. Ayan.
May paparating na blessing, ano, na maaaring pagkamalan mong hadlang. Maging sensitive ka kasi yung blessing ay hindi hadlang, Virgo. Maaari din naman na ikaw ay ma-depress at maging negative ang pananaw mo sa buhay. Pero kung hindi ikaw yan, may taong ganyan sa paligid mo, ang maaaring kilala mo na depressed at negative ang pananaw niya sa buhay. May taong pabago-bago ng feelings dito. Pwedeng biguin ka niya o saktan ka niya sa buwan ng November. Pero kung hindi siya manakit sa'yo, pwedeng ikaw yung manakit sa kanya rito o biguin mo siya. Isang tao may pabago-bago ng feelings. Ayan, pwedeng ikaw nga. Kung hindi man ikaw, may taong ganyan sa paligid mo ang pabago-bago ng feelings, Virgo. Alamin pa natin ganap sa inyo. Ano pang ganap sa mga Virgo sa buwan ng November? Magkakaroon ng away na patungkol sa pera, Virgo. Pero yung away sa pera ay malulutas din naman. Ayan nga, kung magkaroon ng away sa pera, may taong nakasuporta sa'yo dito. Kung ano mang klaseng problema yung darating sa inyo dito, Virgo, may taong nakasuporta dito sa inyo. Lumabas na naman siya, oh, may blessing nga na paparating, ano. Ayan, pwede nga makatanggap kayo ng pera, o maaaring pagkain o gamit. Yung away sa pera, malulutas din naman, ha, Virgo. Meron din talaga dito tao ang nagkaka-interest sa inyo. Pwedeng gusto kayong ampunin o baka may gusto sa inyo, baka balak kayong ligawan. Virgo, kung single ka, ayan, pwede maging asawa mo yan o yun nga, pwede maging asawa mo, maging girlfriend mo, maging boyfriend mo. Ayan, Virgo, ang taong ito. Kung single ka, pero kung mayroon ka ng karelasyon, ayan, huwag na tayo magpaligaw, huwag naman ligaw. Ingat ka lang kasi may manloloko dito. Pwedeng gawing panloloko ay lokohin ka sa pera o maaaring lokohin ka sa pag-ibig. Pwede rin naman ikaw ang gumawa niyan sa buwan ng November, Virgo.
Mainggit talaga rito. Lumabas na naman siya. Oh. Inggit at hadlang, ano? May taong inggit sa inyo, Virgo. Maaring hadlangan ka rin yan. Kaya ingat ka sa misfortune, pwede kang malasin. Nang dahil sa inggit na ito at hadlang na ito, baka malasin ka, no? Kasi may Ace of Spades. Ingat ka rin sa aksidente na pwede mangyari sa inyo sa buwan ng November, Virgo. Kung meron ka negosyo, ingatan mo na mabankrupt kasi maaaring mabankrupt yan. Huwag mong baguhin yung negosyo mo. Ayan, meron ka raw kamalasang pagdadaanan, ano? Pwedeng kung yung kamalasan ay magka-problema ka sa bahay nyo, baka magkaroon ng sira sa loob ng bahay nyo, o baka ikaw ay magka-problema sa pamilya mo, no? Gastusin din ang maaaring problemahin mo. Bilihin, ayan, Virgo, pero may nakasuporta naman dito, ano? Oo, kailangan mo rito ng suporta, Virgo. May pera na paparating sa inyo na hindi mo inaasahan. Maaari din daw kayo yumaman na, Virgo, sa buwan ng November, ayan. Kung may negosyo, may pag-unlad. Ang iba sa inyo ay magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement. Ayan sa ibang Virgo. O, ayan, yan ang ganap sa inyo. Second part ng buwan ng November. Kung magka-problema nga kayo sa pera, masosolve din yung problema sa pera. Away sa pera ito eh. Kasi may pera na paparating dito. Maaari magkapera kayo, Virgo. Alamin pa natin yung ganap sa inyo sa buwan ng November. Lumabas na naman yung misfortune. Ingat ka talaga sa buwan ng November, ano? Ingat ka sa aksidente. Lapitin ka ng aksidente, Virgo. Kung meron ka negosyo, ingatan mo na mabankrupt. Maaaring mabankrupt yung negosyo mo. May paglago, yung nga lang, ingatan mo na mabankrupt, Virgo.
Meron kang pagdadaan ng kamalasan dito eh, sa buwan ng November, Virgo. May tao daw dito yung may pabago-bago ng feeling sa'yo. Maaaring saktan ka niya o biguin ka niya sa buwan ng November. Pwede mo baliktarin. Pwede ikaw yung manakit sa kanya o bumigo sa kanya. Ayan. Virgo, yung taong ito may pabago-bago ng feelings, ano? Ayan, alam mo na kung ano ibig sabihin ng pabago-bago ng feelings. May pag-travel, mayroong magta-travel dito. Pwede ikaw yung mag-travel. Kung hindi man ikaw yung mag-travel, may tao magta-travel dito, Virgo. Asawa, may asawang iba sa inyo. Pwede yung asawa nyo, Virgo, ang maaaring humadlang sa inyo, ikaw yung humadlang sa kanya. Kasi Two of Clubs, hadlang ito, tsaka inggit. Ayan. Maaari nga talaga kayo makatanggap ng blessing, ano? Blessing. Ingat talaga sa manloloko. Lumabas na naman itong Four of Clubs tsaka Six of Hearts. Ito yung blessing, ah. At may tao rito ang nagkakagusto talaga sa inyo, Virgo. Kung single nga kayo, talagang tatlong beses lumabas ito. Maaari makita mo na yung taong pwedeng maging boyfriend mo o maging girlfriend mo, Virgo, o maaari maging asawa mo kung single ka. Pero kung may asawa ka na, baka maging third party pa yan, ano. Pwede rin baka, kasi manloloko, di ba? May nagkagusto rito, pero pwede rin baka ex mo nagbabalik, ano? Yung nga lang, may panloloko dito. Pwede ikaw yung manloko sa kanya o siya yung manloko sa'yo, Virgo. Pwede kayo yung panloloko, lokohin ka sa pera o lokohin ka sa pag-ibig. Nine of Spades. Ayan, mukhang magkakaproblema ka nga. Kailangan mo rito ng suporta, no? Lumabas na naman ito. Four of Spades. Magkakaproblema ka sa bahay nyo, sa pamilya mo, gastusin araw-araw, bilihin, Virgo, apektado ka, kailangan mo talaga ng suporta dito. Ingat ka rin daw sa aksidente, talaga lumalabas yung aksidente, ano? Ingatan mo yung kalusugan mo kasi maaari kang magkasakit, Virgo, sa buwan ng November. Huwag kang gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin o makarma, Virgo. Pero kung ikaw yung gagawa ng masama dito, mamalasin yung taong yun. No, ayan. Virgo ang ganap sa inyo sa buwan ng November.
Ala, ayan po. Tapos na pala, no. Ayan, kung nagustuhan niyo aking reading guys, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po. Salamat din po sa mga bumabalik guys. Maraming salamat po.